So ito mga ka-P H A, may mga bagay nga pala tayong dapat linawin ngayon na dahil unang-una mainit. Okay? Maraming ano, hindi nakakaalam nito. Okay, ayan, kung mapapansin nyo, uh, madilim na. Okay? Ayan, makikita nyo, diba? Madilim na. Ngayon, kung mapapansin nyo, bakit kahit madilim na, natutulog pa rin yung mga hamster natin? Okay? Ah, ganito lang yan kasimple ipaliwanag. Ayan, makikita nyo halos pati yung Mapasirian, Roborovski, ayan, mga winter white natin, yung C D H natin, mga natutulog pa rin kahit na alas nuwebe, alas, mag-aalas diyes na. Okay? Ah, ganito po yan. Ganitong sa panahon po kasi natin yan, di ba, napakainit. Ngayon, kapag ka ganitong tag-init, yung mga hamster kasi natin yan, ano yan, ah, dito nag-hibernate yan pagka ganitong mga panahon. Pero sa ano kasi, ah, hindi ito tinatawag, totally na tinatawag na ano, na hibernate eh. Ah, mas tinatawag itong torpor. Okay? T O R P O R. Okay? Kahit i-search nyo yan, yung torpor talagang yan yung talagang tawag sa ginagawa ng mga hamster kasi ito yung ito yung survival mechanism ng mga hamster sa mga ganitong tag-init. Okay? Kaya kung mapapansin nyo, ayan o, kita nyo, natutulog lang sila. Ayan o. Kasi di ba napakainit ng panahon natin ngayon. Ayan, makikita nyo. Di ba? Ayan, Roborovski po yan. Ayan, makita nyo, natutulog, di ba? Ngayon, bakit nga ba natutulog sila? Kahit na, di ba, nocturnal sila, gabi na dapat active na sila, ganyan. Kasi ganito nga yun, ah, ito yung survival mechanism ng mga hamster sa mga ganitong panahon, lalo na ngayon tag-init. Ang torpor at ang hibernation, ito yung, ano, ito yung, marami kasing nakakaalam nito eh. Ito yung ano, yung pagbaba ng pag-function nung kanilang mga puso. Okay, dahil sa init ng panahon. Tapos, ah, sa pagkakaalam ko rin, yung respiratory at metabolic ano nila, rates bumababa rin dahil sa, ma- sa mainit na panahon. Ngayon, at the same time, pati yung, yung pinaka ano ng katawan nila, yung tawag dito, yung parang pinaka temperature na talagang kailangan lang nila. Talagang umaano na yung katawan nila, bumababa. Ngayon, ang ginagawa rin ng mga hamster, kaya mas pinipili nilang Matulog, binabawasan din nila yung ano, yung, yung mga activity nila o yung mga dati nilang ginagawa pagkagabi na, 'di ba? Pagka madilim na, 'di ba? Dati tatakbo sila, ganyan, takbo dito, takbo doon, ganyan. Ngayon, dito pumapasok yung ano, kapag ka may mga accessories. Hindi, hindi, hindi nila magagawa yung pag hibernate o torpor na tinatawag dahil kapag ka may mga accessories kayo, mahirapan sila eh. Kasi, ah, kumbaga sa animal instinct, pag may mga accessories kasi sila, lalaruin lang nila yan eh. Kaya nga mas, ah, para sa akin, kung ako tatanungin nyo, mas okay talaga yung walang accessories pagdating sa mga hamster, lalo nang, lalo na sa mga nagbi-breed. Kahit na hindi sa nagbi-breed, ayan kung mapapansin nyo, diba? Makikita nyo. Yan po kasi yung ano, yung, yung dahilan ng pagkahina ng ating mga hamster, lalo na nag-hibernate sila tapos may wheels. Makita nyo, imbis na magpahinga sila, naglalaro sila, nagwi-wheels sila, di ba? Imbis na ano, kasi mas lalong mauubos yung energy nila eh. Bumababa na nga yung energy nila sa katawan, nilagyan mo pa ng wheels, lalo lang mauubos yung ano nila. Kaya mas mabilis at mas lalo silang magkakaroon ng ano, pag mababa na yung pinaka ano nila, yung, yung metabolic ano nila, di ba? Wala na, mas mabilis na sila magkasakit. Hihina na yung mga respiratory nila dahil kasi Diyos ko, imbis na ma-, makapag-hibernate sila ng maayos, may mga accessories pa tayo, wala na. Pinatay mo na yung hamster mo, di ba? Kaya nga, yun yung mga hindi naiintindihan ng iba kasi mas pinipili ng iba na mas pagandahin yung nakikita ng mga mata nila. Okay? Hindi yung, yung kalagayan ng kanilang mga alagang hamster. Okay? Ngayon, ah, ganito yun. Ah, pag bumababa na yung temperature ng kanilang katawan, nararamdaman na nila yan eh. Kaya ang ginagawa nila, ayan, makita nyo, nagtutulog na lang sila. Kaya kung mapapansin nyo, yung ibang mga hamster nyo, pag tag-init, matamlay, parang nagpe-play dead pa nga, sabi nung iba. Huwag nyong ginigising pag ganun, huwag nyong kinukuha. Kasi yung iba pinaglalaruan pa eh, di ba? Gigisingin, ma, ma, ano eh, kumbaga ano yun eh, nakuha na niya yung tamang pag-hibernate sa, sa oras na mga yun, tapos i-istorbohin mo, back to ano yan, back to zero yan. Pag ginising mo, mahirapan na ulit mag-hibernate yan.
Okay? Torpor po ang tawang, tamang ano po dyan, pagtawag. Okay? Pag sa hamster, lalo na pagka sobrang ano nila, sobrang stress na yan, talagang ginagawa nila yan. Okay? Uh, minsan halos isang araw silang tulog. Okay, mga ka-P H A. Sana pagka nakita nyo yung hamster nyo ngayong tag-init na nahihirapan, naiinitan na natutulog lang nasa isang sulok, huwag nyo gagalawin. Hayaan nyo lang siya. Kasi pagka pinakialaman nyo, ginising nyo pa, mas lalo nyo lang papahinain yung resistensya ng mga yan. Tapos bawasan nyo yung mga kusot nyo kasi pag mas maraming kusot ngayong tag-init, mas mainit sa kanila yan. Kaya nga kung mapapansin nyo, ayan o, tinatanggal pa nila yung mga kusot. O, diba? Makita nyo, nililinis pa nila kung saan sila hihiga. Okay? Ganyan ang mga hamster kasi sila naiintindihan nila yung ano nila, yung dapat gawin nila sa ano nila eh. Tayong mga tao, hindi natin alam basta kung ano lang maganda sa paningin natin, di ba? Lalagyan pa natin ng hides. Pag may hides daw, mas malamig, di ba? Ah, para sa akin kasi mi-, minsan sa sobrang dami na ng accessories, ah, yung pag-hibernate nila, napuputol na yan. Hindi, hindi mo na maano yan, hindi mo na mapipigilan yan pag nag-hibernate yung mga yan. Ayan, o, kaya dapat kapag ka, ano, kapag ka nag-hibernate sila, ano, huwag niyong gagalawin kasi pag ginalaw nyo, wala na. Uulit sila sa umpisa. Okay? So, paano mga ka-P H A? Yun lang ulit.